Hello guys, dito na naman kami. Ito, simula dito, pupunta kami dito. May nakita kaming pasyalan dito sa baba, park. Oh, ito, baba na kami dito.
Ganda magpicture dyan, oh.
Oh, tara na ah. Oh, sige. Ay, park na nakakita namin. Maganda siya. Ang dami pala ditong ano, ang gagalaan. Sa sinusulit namin yung araw na wala nga yung pasok kasi yun nga. Hinahanap namin mga magandang place dito. Hop, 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 hop. Oh. Ito, ang ganda dito. Linis. Tapos may mga upuan din siya.
Pinoy. Alam ko saan pupunta. Saan tayo dito?
Ganda siya. Ganda ng ano niya, yung peace of mind talaga, yung Marirelax ka talaga pagka ano.
Start mo. Ano ko kay Remote?
Ayan sila.
Sa ano natin? Sa GC.
Pupoto-poto sila dyan. Ito, ang ganda. Ang ganda naman dito.
Call na ata yan.
Linis. Ang daming puno.
Ay, yung Philippine Star?
Ah, yun na. Ito yung sabi ng babae sa bahay ni Kuya.
Oo, ganyan.
Yun, oh.
Yan oh, dito. Ang mga ano, playground dyan oh. Oh.
Sa lubon.
Kung gusto mo ng ano, yung ma-relax, tambay ka lang dito.
Ah, kaldaw.
Tahimik na tahimik.
May marites pa pala dito.
Ang ganda.
Oh. Marites.
Ay, oo nga. Oo nga.
Oh.
Marites nga. Punta natin yan, ah. Baka nandiyan si Marisol.
Oh, shout out kayo ah.
Pagod na, pagod na yung aso niya.
Nag-exercise siya. Ito eh, ito eh.
Okay, mamaya naman. See you guys.